Guys, papunta kami sa Encantadia ngayon. Tignan niyo yung Encantadia.
Nga pala guys, palabas ng Kanyakan, parang Encantadia yung dadaanan mo dahil sobrang daming puno sa bawat gilid. Kung iniisip nyo guys na maaga pa to, hindi, maggagabi na neto, magsi six p m na.
Gilid.
Maliwanag lang siya dyan sa may cellphone ko pero yung totoo madilim na.
So guys, kasama ko nga pala yan. Ayan, may dala tayong tripod. So pupunta kami dun guys sa may Mama Mary. So dun sa may bakasyon. Dito kasi kami sa may Kanyakan ngayon. Pero ngayon pupunta kami sa may Bakas. Titignan namin yung uh, Mama Mary dun. Kasi sikat din guys eh, may Mama Mary na ano, statue. May Mama Mary na statue dun sa Bakas. So tara, samahan niyo ako. Ayun pa pala iba namin kasama guys oh. Si Kuya Bambet, si Papa, tsaka si Kuya Rian. So anim kami guys. Guys, time check tayo. It's already five forty-three p m na. So Saturday ngayon, bago magpasukan, bago bumalik ulit sa trabaho, nag-swimming kami. So biglaan lang to guys ha. Dito kami sa may Kanyakan. So ganito yung madadaanan nyo guys. Pag ganito yung nadaanan nyo, nasa tamang daan kayo. Yung daan dito guys, may patag na na ganito. Tapos merong lubak na ganyan.
Pwede nyo nga palang pagpicturean to guys, so yung may I love Kanyakan, napakalaki niyan, kasyang-kasya kay buong pamilya.
So guys, ayan, ganito yung sinasabi kong daan sa inyo. Kapag medyo tag-ulan, ganyan siya. Ayan oh. Ayan guys, ganito yung daan dito kapag basa siya. Pero pag tuyo, ganyan naman siya. Halo siya guys, merong patag, tapos meron ganito. So ayan guys, natatanaw ko na dito yung statue ng Mama Mary. Dalawa yung statue dito guys, ni Mama Mary. Isang maliit, tapos isang malaki. So maraming kwento dito guys. Dito sa may Bakas River. Tabi lang siya ng Kanyakan. So ayun guys, so natatanaw ko na siya. Ayan yung violet, isang malaki, tapos yung may maliit pa dun guys. Ganito pala yung view dito. Ayan. Ayan guys, so statue ni Mama Mary, tapos may maliit pa dun.
I-vlog nga pala dito si Agassi Ching guys sa may Mama Mary netong Bakas River.
Guys, ito nga pala yung Bakas. So ayan, nagpipicture sila Papa.
Kailangan nyo nga pala munang mag-register guys bago kayo pumasok.
Pagpasok nyo, ganito pala yung mapupunta nyo. Ay, makikita nyo agad. May ganyan na. Meron pala silang register first guys. Pero titingin lang naman kami dito guys.
Gantong spot nga pala na maganda dito guys, eh naakyat kayo sa taas, may upuan pa dyan na maganda.
Guys, may ganito nga pala silang lugar. Di ko alam tawag. Ay, gantong parang bahay. Yan o, may picturean din sila dyan.
Tapos ganda dito guys, siguro umilaw yan sa gabi. Tapos tanaw na tanaw mo dito yung Mama Mary na statue. Ayan. Tapos ayun yung maliit guys. Ito yung full view dito guys. Magkagabi na.
May mga snack bar nga pala sila dito guys na aesthetic, tapos tindahan na rin. Sa mga gusto nga pala ng perfect na spot, pwede to.
Sa rin. Ayan, pinayagan tayong pumasok dito ng owner. Ay, hindi ko alam guys kung owner siya. Pero ayan. Ayan yung Mama Mary. So guys, feeling ko mga six na kaya madilim na. Sa camera ko lang maliwanag guys, pero dito madilim na talaga. So guys, ayan, nandito tayo sa may Bakas River. So na, nasa likod ko nga pala yung statue ni Mama Mary. So ayan guys, yung violet. Dalawa yan, tapos may maliit pa dun. So ngayon, six P M na pala dito, kaya medyo madilim na sa video ko. Maliwanag pa nga to guys sa camera ko, pero dito talaga madilim na siya. So ayan, kasama ko sila Papa. Tapos sila Ate July. So ayan, sa Ate Angel kasama ko din. Sa camera ko na lang to guys malinaw, pero madilim na talaga dito sa totoo lang. Ayan, normal na ilog. Pero madilim na dito. So ayan, tapak tayo dito. Lamig ng tubig guys. Ayun yung Mama Mary. Tapos ayun, yung maliit na statue. Kaya maliit na statue. Guys, kung nakikita nyo, ayan, sa likod ko yung statue ni Mama Mary na malaki, tapos may maliit din. So, andito tayo sa may Bakas ngayon. Pero sa Kanyakan talaga kami naligo. Pumunta lang kami dito para i-check kung anong meron dito. Kasi pinuntahan din nito, pinuntahan din nito guys sila Agassi Ching. So, nagparanormal activity sila dito. Kasi maraming ano dito, balita. Iba't ibang balita yung meron dito guys. May positive, may negative. Pero, ayan, nakapasok na ako ngayon. So, as of now, mag, ano na, mag six thirty na. Pero, sa camera ko lang maliwanag guys, pero madilim na talaga. Hindi naman ako kinakabahan masyado, pero nakakatakot yung ano niya guys, yung malalaking bato. Para sa akin, nakakatakot siya. Lalo gantong oras. Galing na nga kami dun sa may Bakas River. So, pabalik na kami sa may cottage namin sa may Kanyakan. So, maganda dun guys. Pero ngayon kasi sa Kanyakan kami nag-swimming. So, ayan, on the way na kami ulit sa may Kanyakan.